O, kailangan magbayad na tayo ng graduation fee kasi kailangan nating makuha yung ating yearbook. Bilang isang mag-aaral na malapit na magtapos o magtatapos, napakahalaga ng yearbook bilang katibayan ng kanilang hirap sa pag-aaral. Siyempre, ito ay bukod pa dun sa kanilang tatanggaping diploma at transcript of records. Ano-ano nga ba ang mga nilalaman o contents ng isang academic yearbook? Siyempre, uunahin natin dyan yung mensahe sa ilang mga kilalang personalidad, maaaring galing sa alkalde ng lungsod na nasasakupan ng unibersidad na iyon, uh, maaaring yung, siyempre, nandyan yung pangulo ng unibersidad, yung kalihim ng edukasyon, at iba pa. Andyan din siyempre yung pamunuan ng nasabing unibersidad mula sa mga administrador hanggang sa mga faculty. Susunod dito ay yung mga kolehiyo kung saan may mga kurso na may mga magsisipagtapos at yung mga picture, yan yung mga tinatawag nating grad pics, kung saan nakasuot ang mga estudyante ng kanilang toga. Bukod dito, siyempre ilalagay din dyan halimbawa yung petsa, no, yung mga ilang mga impormasyon na mahalaga tungkol sa mga estudyante na siyempre ngayon sa panahon na ito, eh, kakailanganin humingi ng kanilang mga pahintulot sa ngalan ng data privacy. Andito rin ay ilang mga larawan ng mga aktibidades ng unibersidad o mapabawat kolehiyo sa nakaraang school year. Sa engagements ng unibersidad na ito, yung mga, basta mga importante na naganap, no, na magpapakita ng kanilang mga achievements. Wala naman kasing standard na format ang mga yearbook. Nakadepende ito sa pamunuan ng nasabing unibersidad kung ano yung kanilang ilalagay o kanilang tatanggalin. Meron siyempre budget para dyan at nakadepende ito sa kanilang kakayanan, no? At siyempre dun sa kanilang kultura. Ano man ang format ng yearbook ng bawat unibersidad, ang mahalaga dito ay magkaroon ng alaala ang bawat isang magtatapos sa kung ano ang nangyari lalo na sa huling taon ng kanilang pamamalagi sa kanilang unibersidad. Dahil ilang taon man ang lumipas, babalik at babalikan po natin ang mga yearbook bilang basehan. Halimbawa, kung meron isa sa atin o ilan man sa ating mga kabatchmate ang naging matagumpay sa kanil-kanilang mga tinahak na landas, na nasa ganon na minsan silang naging estudyante at nangarap gaya ng lahat. Yun lamang po. Maraming salamat.